Magandang araw mga kaibigan. Dito sa aking channel kung saan ang bawat kwento ay punong-puno ng kilig, iyak, at pag-ibig. Dito sa ating munting mundo, mabubuhay ang mga kwentong Pilipinong pag-ibig. Mula sa lihim na paghanga hanggang sa mga love story na sinubok ng panahon. Kung gusto mo ng mga kwentong makakakurot sa puso at makakapagpasaya sa iyo, kahit saglit nandito ka sa tamang lugar, pero bago ang lahat huwag kalimutan mag-like, mag-comments, mag-subscribe, at share. Tara! Simulan natin ang kwento ng pag-ibig. Kabanata 12, Laman ng Lihim, Halik ng Katotohanan. Madilim na gabi. Nasa bintana si Mira, nakasuot lang ng manipis na puting robe. Basa ng ulan ang paligid, pero mas basa ang kanyang mga mata, hindi dahil sa ulan, kundi dahil sa bigat ng natuklasan. Ako ba talaga ang bunga ng kasalanan nila? Stepdad ko pa rin ba si Ramon o higit pa? Sa ibaba, si Evelyn ay tahimik lang sa sala, nagkakape. Nasa harapan niya si Ramon, si Alona, at si Enzo. Tahimik ang lahat. Biglang, tok tok tok. May kumatok. Pagbukas ng pinto, isang matikas na lalaki, 42 anyos, moreno, rugged pero malinis ang porma. Si Hector, ex ni Evelyn at dating kasamahan sa trabaho. Evelyn, sabay abot ng kamay. Hindi mo ba sasabihin sa kanila na may anak din ako sa'yo? Boom! Tumayo si Ramon. Ano to? Ikaw na naman? Ngumisi si Hector. Bakit? Akala mo ikaw lang ang nagpainit sa katawan ni Evelyn? Napahawak si Evelyn sa noo. Tumigil kayong dalawa. Pero hindi na mapipigilan. Tumayo si Alona. Wow, Evelyn. Ilang lalaki pa ba ang kailangang sabay-sabay ninyong hawakan? Si Enzo lumapit kay Mira. Mira, masyado ka nang nalulunod sa apoy na gawa ng mga matatanda sa paligid mo. Ngunit sa loob ni Mira, mas malalim ang iniisip niya. Kung si Hector ang ama ng isa pang anak ni Mama, posible kayang may kapatid akong hindi ko alam. Biglang bumukas ang ilaw sa hallway. Lumitaw si Evelyn, nakatapis lang ng tuwalya. Kung gusto niyong malaman ang lahat ng totoo mamaya ng gabi. Dito tayo sa isang lamesa. Lahat ng lihim ilalantad ko. Pero sa gabing ito wala munang nagsasalita. Tumayo si Hector. Kung ganyan ang laro, game ako. Pero Evelyn. Lumapit siya, hinaplos ang pisngi ni Evelyn. Tandaan mong ako ang una mong sinigawan ng pangalan mo habang nilalabasan ka. Tahimik si Ramon. Nanginginig ang kamao. Si Mira. Tuloy ang luha. Si Enzo, hinawakan ang kamay niya. Pero si Mira, lumapit kay Ramon.
Tumingala. Ramon, kung ako nga ang anak mo, bakit sa tuwing hinahawakan mo ako, para akong nauupo sa init?